Jeremias Kabanatang 41. Nangyari nga na ikapitong buwan na si Ismael na anak ni Netanias na anak ni Elisama, na lahing hari, at isa sa mga punong opisyal ng hari, at 10 lalaki na kasama niya ay nagsiparoon kay Gedalias na anak ni Ahikam sa Mispa. At dooy magkasama silang nagsikain ng tinapay sa Mispa. Nang magkagayoy tumindig si Ismael na anak ni Netanias at ang 10 lalaki na kasama niya, at sinugatan ng tabak si Gedalias na anak ni Ahikam na anak ni Sapan, at pinatay siya na ginawang tagapamahala sa lupain ng hari sa Babylonia. Pinatay rin ni Ismael ang lahat na Hudyo na kasama niya, na kasama ni Gedalias sa Mispa, at ang mga Kaldeo na nangasumpungan doon, sa makatudbagay ang mga lalaking mandidigma. At nangyari, ng ikalawang araw, pagkatapos na kanyang mapatay si Gedalias, at wala pang lalaking nakakaalam, na nagsiparoon nga ang mga lalaki na mula sa Sikem, mula sa Silo at mula sa Samaria, sa makatudbagay 80 lalaki na may mga ahit na balbas at may mga hapak na kasuotan at may mga kudlit, may mga alay at mga kamangyan sa kanilang kamay upang dalhin sa bahay ng Panginoon. At si Ismael na anak ni Netanias ay lumabas na mula sa Mispa upang salubungin sila, na umiiyak siya habang lumalakad, at nangyari, pagkasalubong niya sa kanila, sinabi niya sa kanila, "Magsiparoon kayo kay Gedalias na anak ni Ahikam." At nangyari na nang sila'y pumasok sa gitna ng bayan, na pinatay sila ni Ismael na anak ni Netanias at inihagis sila sa hukay niya at ng mga lalaki na kasama niya. Ngunit 10 lalaki ay nangasumpungan sa kanila na nangagsabi kay Ismael, "Huwag mo kaming patayin, sapagkat kami ay may mga kayamanan na kubli sa parang, na trigo, at sibada, at langis, at pulot." Sa gayon nagpigil siya, at hindi niya pinatay sila sa gitna ng kanilang mga kapatid.
Ang hukay nga na pinagtapunan ni Ismael ng lahat ng bangkay ng mga tao na kanyang pinatay sa siping ni Gedalias. Siya ring ginawa ni Asa na hari dahil sa takot kay Baasa na hari sa Israel. Pinuno ni Ismael na anak ni Netanias nang nangapatay. Nang magkagayoy, dinalang bihag ni Ismael ang lahat na nangalabi sa bayan na nangasa Mispa, sa makatuwid bagay ang mga anak na babae ng hari at ang buong bayan na nalabi sa Mispa, na siyang mga ibinilin ni Nebuzaradan na kapitan ng bantay kay Gedalias na anak ni Ahikam. Sila'y dinalang bihag ni Ismael na anak ni Netanias at nagpatuloy na yumaon sa mga anak ni Amon. Ngunit nang mabalitaan ni Johanan na anak ni Karea at ng lahat na kapitan sa mga kawal na kasama niya, ang buong kasamaan na ginawa ni Ismael sa anak ni Netanias, ipinagsama nga nila ang lahat na lalaki, at sila'y nagsiyaong lumaban kay Ismael na anak ni Netanias, at nasumpungan nila siya sa tabi ng malaking bukal na nasa Gabaon. Nangyari nga, nang makita ng buong bayan na kasama ni Ismael si Johanan na anak ni Karea at ang lahat ng kapitan sa mga kawal na kasama niya, sila nga'y nangatuwa. Sa gayoy ang buong bayan na dinalang bihag ni Ismael na mula sa Mispa ay pumihit at bumalik at naparon kay Johanan na anak ni Karea. Ngunit si Ismael na anak ni Netanias ay tumanan mula kay Johanan na kasama ng 8 lalaki, at naparoon sa mga anak ni Amon. Na magkagayoy kinuha ni Johanan na anak ni Karea at ng lahat ng kapitan sa mga kawal na kasama niya, ang lahat na nalabi sa bayan na kaniyang nabawi kay Ismael na anak ni Netanias mula sa Mispa. Pagkatapos na kanyang mapatay si Gedalias na anak ni Ahikam, sa makatwid ang mga lalaking mangdidigma, at ang mga babae at ang mga bata, at ang mga bating na kaniyang mga ibinalik mula sa Gabaon. At sila'y nagsiyaon at nagsitahan sa Girot Chiham na malapit sa Bethlehem upang pumaroong masok sa Ehipto, dahil sa mga Kaldeo, sapagkat sila'y nangatakot sa kanila, sapagkat pinatay ni Ismael na anak ni Netanias si Gedalias na anak ni Ahikam, na ginawang tagapamahala sa lupain ng hari sa Babylonia.